Honda Click. Ayan, gumastos ng napakalaki si partner. Ha. Kasi nasira yung kanyang radiator, nasira yung thermostat, pati water pump. Damay-damay po yung ano nangyari. Saan yung luma mo? Pati nga ang luma mo. Ayan, dinala ni sir dito mga sir. Lakas ng tagas. Mapa water pump, mapa hose. Ayan, kaya tayo nagpalit ng uh, radiator mga sir. Dahil dito, ayan, papansin nyo, in-epoxy na hanggang sa taas. Ayan, oh. Kaya tayo nagpalit ng ano.
Tanggal din ang bago to.
Sa thermostat naman mga sir, ayan.
Sabi, sabi sa mga Ah, tanggal din.
Ayan. Bypass. Kasi hindi na nagpe-play. Tapos sa uh, ano, ito ba yung water pump mo? Dito. Dito yung kanya. Yan, andun pala yung ano, andun pala yung kanya. Yan yung kanya pala mga sir. Yan, ito yung water pump niya mga sir, kasi naglilik na rin dito, ayan. Oh. Tsaka kung papansin nyo, mas ma dali na siyang ikutin. Dapat mayroong kapit ng konti yan. Ibig sabihin, sinyalis po yan na makapit pa yung mechanical seal sa loob. Ito wala na. Pati yung ano, water jet inlet, ayan, palit din dahil putol. Yan, kaya tumataginting ng ano to, sampung libo. <laughs> Gastos nito ni partner. Sa radiator pala, magkano bili mo sa radiator?
three one po.
three one. O, di ba? Kaya, gastos ko talaga ng balik eh.
thirty
Yung thermostat, magkano?
one nine.
one nine. Yung water pump, one three.
Mga one three, gano'n. one three to one four.
Hmm, yan.
six thousand, seven thousand.
Hmm, seven thousand. Gastos mo. Aabot ng sampung libo. Plus coolant. O, plus labor. Yan, kaya ano, napaka-importante mga sa na ano, huwag ipabayaan sa ano, sa overheating. Kasi dati nagpa-check na to si sir sa akin eh. Yung takip lang muna yung pinapalitan ko sa kanya. Kaso pagbalik niya, ayun, puro na epoxy. <laughs> Puro bali-bali na. Kaya, tos gas, mala. Mamaya, salpak muna natin yung mga sir.
Nag-sticker mo lang kulang dito.
Oh, wala pa tayong sticker ngayon eh. Ayan, kunin natin yung o-ring niya, ilipat natin dun sa bago. Uh, water joint inlet. Yan na yung bago nating water pump. Kapag bago water pump natin mga sir, kahit na langis lang ilagay nyo dyan. Kahit hindi nyo lagyan ng sealant, pwede yan. Ito na yung bago nating ano, radiator. Yan, napakamahal po.
Yan, sinasalpak na natin yung water pump. After nun, yung uh, bagong radiator natin. Pan-, paandarin nyo mga sir kapag nagsasalin kayo ng coolant para matanggal yung hangin. Ito yun, mamaya uli. Yan. Pa, iinitin muna natin. Fast forward tayo para hindi na tayo umaba. Yan. Naglagay tayo ng coolant mga sir kasi may leak ng konti doon dahil doon sa clamp. Inayos natin yung kanyang uh, posisyon ng clamp.
Ay ko na to.
Hmm.
Pag ano, makabili ako.
Okay, goods na goods na. Pwede nang pangharurot ulit.